Hi! It's me, La MarinduQueña Vlog, and for today's video mga kamarites, andito tayo sa ating lugar kung saan tayo sinilang. Dito lang yan sa Marinduque. Yes mga kamarites, andito na naman po tayo sa Marinduque ngayon. At ayun na nga, ipapakita ko sa inyo mga kamarites kung ano nga ba yung mga ginagawa ko dito kapag andito ako.
On.
At dahil nga may tanim ang ating nanay na sitaw, ay ayun, makakalibre tayo ng ulam for today's vlog.
Ko.
Unang araw nga natin dito sa Marinduque at ito ang ating gagawin para naman tayo ay may pangulam sa ating pananghalian. Atin itong gugulayin para tayo may masarap na ulam.
At dahil nga laking
Marinduque tayo ay ganito na lang yung ating paggagayat ng ating sitaw. Hindi na tayo gagamit ng kutsilyo. Dahil nga ni ito ay mabilis lang mahiwa ay talaga namang kahit hindi na natin ito gamitan ng kutsilyo.
Dahil di
Dito nga ni sa amin ay talagang kung madiskarte ka ay talaga namang mapapalibre na ang iyong mga pangulam. Hindi ka na mapapagastos. Dahil ang mga gulay makukuha mo lang kahit sa tabing kalsada.
dahil Siyempre
Siyempre dapat masipag ka magtanim ng gulay para naman mapalibre ang iyong mga pangulam sa araw-araw.
napakalaking
Napakalaking tipid talaga kapag may sarili kang gulayan.
im
Imbis nga ni ipangbili ng gulay, mai-save mo para sa ibang bagay. Kung may tiyaga ka nga lang na magtanim ng gulay ay talagang mai-save mo ang pera na para sa pambili mo ng gulay.
kung dahil
Dahil kung bibilhin mo yung gulay na yan ay talaga namang napakamahal. Na nga lang dito, pinipitas na nga lang.
butil
Basta marunong ka magtanim at masipag ka lang.
dito nga
Sa amin, sa Marinduque ay talaga namang napakasarap magulay.
ay
Paano ba namang hindi masarap magulay? Ang gulay, pipitasin mo na lang.
baka
Baka kung nasa ibang lugar ka, baka kabog na lang talagang mapabuntong hininga ka na lang.
pa
Ultimong dahon ng kamote, mapapakamot ka talaga sa ulo kapag bibilhin mo. Iilang piraso lang talaga ang makukuha mo. Baka sa isang tangkay, baka tatlong piraso lang ang makuha mo.
pero dito sa
Sa atin ay talaga namang kabog na lang kahit gaano pa karami yung kunin mo.
yung iba nga
Nga ay talagang pinapakain na lang sa baboy. Ganon kayaman ang aming lugar. Talaga namang mapapasana all na lang. So, yan na nga mga kamarites, ano, day one ko ngayon dito sa Marinduque. At hindi ko alam kung ano ba talaga ang aking gagawin, kung hanggang kailan din ako dito sa Marinduque mag-i-stay.
at
Kung ano nga ba ang balak ko sa buhay.
pero
Pero simple lang ang balak ko sa buhay, ang makasama ka habang buhay.
Wow.
Ay, agoy! Siyempre, charot lang yun, baka maniwala ka pa.
Baka mamaya niyan
Yan yung niluluto kong adobong sitaw, maging tinigang na sitaw na. At ayun na nga, dahil hindi ko alam kung anong gagawin ko sa buhay, ay ayun, nakaisip ako ng i-content ko sa aking vlog.
At ito ang aking napili, ang A Day in My Life here in Marinduque. So ayun, ngayon ay mag-i-start tayo. Alam ko namang madaming nag-aabang ng aking ganap sa buhay. So ayun lang tayo makagawa ng content dahil tayo ay napaka-busy sa buhay.
Minsan ay
Di ayun, pagbibigyan ko na kayo dahil alam ko namang sabik na sabik na kayong sa aking mga ganap. Ay di ayun na, after natin na magulay ay gapatuka naman tayo nitong mga manok at talaga namang napakadaming tirang kanin ay nasira lamang, kaya naman ipapatuka natin sa mga manok. Dahil baka mamaya pag tinapon natin ay talaga tayo baka mabuso pa, kaya naman ay mapapakinabangan naman, kaya ipapatuka na lang natin sa mga manok. At after that, charis, itutuloy ko sana yung pag-i-English ko kaso wag na lang. Baka mamaya imbis na ang kanin lang ang panis, baka naman ako ang mamaya ang maging panis. Siyempre, hindi ako papayag noon. Talagang magagalit ako noon. Talagang isasaklob ko na lang yung kaldero sa ulo ko kapag nangyari yon. At eto na nga ang mga sumunod na nangyari. Dahil madaldal tayo ay talaga namang eto na. Ang aking sinunod naman ay eto mang hugasin ay talaga namang hinugasan ko ng lahat at baka mamaya matulapon pa.
ang baka.
Baka mamaya ay talaga namang manimot ako sa lupain ng iba. Hiyang-hiya na lang talaga ako sa puti ng mga kaldero dito. Napaisip ako, mas maputi pa pala ito kaysa sa mukha ko. Hiyang-hiya tuloy ako. Yun na nga, dito ko natatapusin ang ating pagmamahalan. Agoy! Este ang aking vlog for today's video. Thank you for watching mga kamare and God bless!